Sa muling pagbangon ng mga nasalanta ng Bagyong Yolanda, kasabay dapat ang pag-iingat at pagtitiyak na hindi na maulit ang pinsalang naranasan nila. Isa na rito ang mahigpit na pagsunod sa building code. Ang mga itatayong bahay sa mga lugar na daanan ng bagyo dapat ay kayang indahin ang malakas na hangin, pati na ang daluyong o storm surge. Nakatutok si Chino Gaston.
Bukod sa malatsunaming umanong storm surge, ang napakalakas na hagupit ng hangin rin ang nanalasa sa Leyte at Samar sa pagdaan ng superbagyong Yolanda. Kaya nagliparan ng mga bahay, nahubdan ng mga bubungan ng mga gusali, pinadapa at nabuwal ang mga puno, poste at iba pang istruktura. Ang hangin daw ni Yolanda, mahigit three hundred kilometers per hour. Sa datos ng U P College of Engineering, napapaloob ang Leyte at Samar sa Zone one ang tinatawag na wind zones ng bansa. Sa Zone one, nakalagay ang mga lugar kung saan naitala ang pinakamalakas na hangin sa nakalipas na apat na dekada. Umaabot raw sa three hundred kilometers per hour ang bugso ng hangin dito tuwing may bagyo. Sa kasalukuyang building code, dapat lahat na itatayong istruktura sa Zone one kayang lagpasan ang bagyong abot sa two hundred fifty kilometers per hour ang hangin. Kaya panukalang itaas na ang requirement sa building code para kayanin ang mga kabahayan ang three hundred kilometers per hour na hangin. Pero dahil hindi naman lahat na bahay sa Leyte at Samar ay gawa sa konkreto at sumusunod sa probisyon ng building code, marami ang nasira sa pagdaan ng bagyo. Kaya sa muling pagbangon ng mga tinamaang probinsya sa kalamidad, dapat sundin na raw ang building code para na rin sa kaligtasan ng lahat.
Sa building code na rin naman ito na sinasabi, kahit na parehong two hundred fifty kilometers per hour ang iniisip ng disenyo, pero pangalawa niyang iisipin kung nasa tabi ba ng coastal area o nasa inland ba, o iba pa rin kung nasa itaas ng mga, uh, burol o hills or mountainside. Sa ngayon, covered naman ng mga ito ng ating National Structural Code of the Philippines.
Sa loob ng nakaraang sampung taon, dalawang iba pang bagyo na may hanging higit sa two hundred fifty kilometers per hour ang lakas ang dumaan sa Zone one ng Wind Zone Map, kung saan kabilang ang Samar at Leyte. Ang bagyong Juan umabot ng two hundred sixty kilometers per hour nang nanalasa ito sa Isabela noong twenty ten. Ang Odette naman umabot din sa two hundred fifty kilometers ang bugso ng hangin na hinagupit ang Batanes nitong Setyembre. Pinagdedebatihan daw ngayon kung tuluyang papaalisin ang mga residente sa mga nasalantang lugar sa Leyte, partikular sa Tacloban City na sentro ng komersyo ng lalawigan.
Kahit sa mga nangyaring ibang, uh, disaster sa ibang bansa, kasama sa, kasama sa kanilang option yung ganito, yung lumipat yung buong community, pero kasama rin sa option na mag-rebuild, pero mas lakasan, mas tibayan o mas taasan yung mga ipapalit na struktura. So options ito.
Ayon sa urban planner at architect na si Felino June Palafox, kung tatayuan raw muli ang mga lugar na tinamaan ng storm surge, kakaibang bahay na ang dapat ilagay dito.
Hindi lang dapat ang setback horizontal but vertical also. Siguro dapat wala nang livable bedrooms below the flood line. Dapat above. So yan tinatawag ko din adaptive architecture.
Higit sa lahat, kailangan daw magbuo ng disaster master plan ang bawat lungsod at magtalaga ng sampu hanggang dalawampung ektaryang evacuation area. Dito raw pwedeng ilipat ang mga residente kapag ipinatupad ang forced evacuation sa mga lugar na nasa danger zones. Isa sa mga naging puna sa Tacloban City ang kakulangan ng sapat at ligtas na evacuation areas kahit pa nagpatupad na sila ng forced evacuation bago pa tumama ang bagyo. Chino Gaston, Nakatutok, twenty-four Oras.